Hi, ma'am! Happy, happy 38th birthday po sa inyo. Masaya po kung mabati po kayo sa inyong kaarawan. Sana po ay happy kayo. Nasi-celebrate niyo po yung birthday niyo, nakasama niyo po ang buong pamilya niyo. Ang wish ko lang po is good health and more protection from God and more birthday come to you, Ma'am Jinky Quirante. Nagpapasalamat po kami sa lahat ng mga naitulong niyo po sa amin mula noon hanggang ngayon. Thank you po sa lahat-lahat. God bless you po. See you. Love you, Ma'am Jinky. Baka naman, it's your birthday, it's your tagay, it's your Gin Bilog, madam. Hindi, madam. Ayaw mo palang tawagin ka madam. Ma'am Jinky, oh, di ba? So cool. Ma'am, baka naman, pa-gin ka naman dyan. Ang kasayahan ng mga taga-aplikante mo, OMG. Happy, happy birthday, Ma'am Jinky. I love you so much and I miss you po. Salamat sa always pag-intindi niyo sa aming mga aplikante niyo na minsan matitigas ang ulo, pero love ka namin. Thank you po. God bless you.